Maganda, maganda, magandang maulang hapon sa inyong lahat, mga kawaki. Ayan. Si Missus Wakiwak, si Prince Mix Vlog ay naghihimay ng langka. Ano ba gagawin natin dyan, madam?
Gawing candy.
Ayan.
Candyng langka.
Kumbaga, langka jam. Ano?
Hindi siya iba.
Hindi talaga?
Yung candy na matigas.
Ayun. Ayan. So, ayan oh, mga kawaki. Langka yan. At saka ito, ano ba ito? Oh, tingnan nyo. Alam nyo ba kung anong klaseng prutas to, mga kawaki? Oh.
Iniwan na nga dun eh. Gusto pa isigaw ko.
Oh.
Iniwan na nga dun para may makita.
Hmm. Ayan.
Gusto pa isigaw ko.
Oh. Wikwi, wakwa, wakiwa, ayi, bira. Hmm. Inakot na po yung aming kalakal. Okay lang, video tayo, Sal. Hakot na yung ating kalakal. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Ito po ay avocado. Ayan. Ito ay santol. Santol yung dalawa na yan. Ito ay avocado. Kuha na to. Hinog na ito, mga kawaki. Oh. Tingnan nyo. Oh. Ay, grabe. Oh. Baka gusto nyo yan. Bigay ko lang. Basta punta kayo dito. <laughs> Lalaki ng avocado natin, oh. Wow, sarap. Mm. Yan, oh. Yan, sarap. Yan. Avocado, pinatong lang namin yung saging sa taas, hinog na siya. Ayan. Ganun lang yan, oh. Oh, takip lang siya. Mga idol, oh. Yan. Oh. Takipan na natin kasi umuulan-ulan. Siyempre mabasa, lalo mag-init. Basta doon sa pinakaupuan sa gitna, pwede mo tungtong yun. Bakit? Pwede yan tungtong yung avocado doon, eh. Nagagalaw-galaw, nagagalaw-galaw yun.
Ano lang yan eh.
Sa
Eh, ganun mo lang yun yung upuan, tataas yun.
tataas yun. Tutulak mo lang sa sald. Ayan na. Ganyan yung sit up, mga kawaki, oh. Yung mga hindi lumaki sa bundok, oh. Ganito kahirap yung buhay namin dito. Kaya akala nyo, ganun-ganon lang mabuhay sa kabundukan, ha. Hindi ganun kadali yan. Hmm. Magsigang mata mo, lalo na kung tag-ulan. Oh. Ayan, pangalawang hakot niya na ito. Oh. Ating mga buti na lang, eh, mabait itong si Boss Salde. Napakausapan natin na hakutin yung ating kalakal. Hmm.
Wala ko eh.
Ha? O, sige, ingat.
Sabihin ko yung mga eh.
Oo. Ay, baka may bibilhin kayo sa baba. Magdala ka na dito ng pera. Oh.
Eh, magkwenta na tayo bukas. Oo. Magkano ba ito? Bakit naging kwan na lang? O, dalhin mo na to. Baka may bibilhin ka sa baba. seven hundred to.
Ano kayo kasi?
Ay, may aso. Hindi, ito to. May asukal kaya dyan? Magkano kaya ang kilo dyan? Pabili nga ako ng kwan.
Oo.
One fourth, one fourth. Iyan, hindi. Ah, six hundred lang muna kunin mo. Kasi ang isang daan, bili mo asukal. Sal, ha? Paki na lang, pakisuyo na lang.
Ano, one fourth o late?
Ha? Isang kilo.
Ay, isang kilo.
Oo. Hmm, ilan abutin ng isang daan, eh, bira mo na.
Ay, kung ilan yung abutin?
Oo, kasi one fourth, one fourth lang yata ang nandyan eh. Hindi natin alam kung magkano ang one fourth. Ayan. So ayan, pinakausapan din natin sila na bumili ng asukal kasi nga yung langka na uh, gagawing kindi. Yung brown salda, yung asukal na brown.
Yung pulang-pula.
Hindi naman pulang-pula, yung tama lang, brown lang. Oo, oh, sige, segunda, pwede yan. Oh. So ayan. Kasi nga mga kawaki, ito gagawin niya daw kindi. Ayan o. Ayan. So nagpabili tayo ng asukal. Marami to. Oh. Hmm.
Sabi pa.
Ito pa oh.
Ito tuloy yung ano.
Ang langka ni Ma'am E na na oh, na over. Ang langka niya yan oh. Di bale, papalitan ko na lang yan ng ibang langka. Kasi marami pa naman tayong langka eh. Yan oh. Yan. Gagawin na rin siguro hindi natin yan. Mamaya, malalaman natin kung kaya pa ng asukal. Ito pa oh. Yan. So, palitan na lang natin yan para uh, para yan sa mga anak niya eh. Oh, mas malaki itong ipapalit natin. Oh, hinog na oh. Tama-tama lang. Pahinog na rin. Yan. Tama, ito magandang klase ito eh. Na langka. Hmm. Bukas ko na ito i-kon. I balot o kaya isako. Para hindi siya ma-overripe ba.
Ito. Ah, Boss Elias at saka Kuya Allen T V. Ayan. Anong klase mga balat yang nakikita nyo na tambak na yung aming mga balat, oh. Oh. Ha? Ito sa bundok, yung aming mga basura, mga balat ng prutas. Ayan. Medyo hapon na ngayon. Ayan, tingnan nyo. Makulimlim na. Alas kwatro trenta na ng hapon dito. At uh, may bagyo ngayon, kaya tuloy-tuloy yung uh, ulan. Ayan. Ayan. So yan lang muna mga kawaki, mga kalinda, mga kabisnes, mga ka-edit, mga ka-Friends Mix Vlog at saka ka-Apen T V. Gayon din po kay Boss Kahimas. Happy birthday kay Boss Kahimas. Pasensya na, wala kami dyan sa birthday mo at nandito kami sa bundok. Ano? Pero pili ka lang kung anong gusto mong pang birthday ko sa'yo. Langka, avocado, saging, uh, sitaw, bataw, o patani, kundol, patula, upo, o kaya kalabasa. Pili ka lang. Mm. Mangga, meron kaming mangga. Diyan minggo nga lang. Ano? Ayan, salamat po ng marami at sinamahan nyo kami hanggang sa dulo ng video namin ito. God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo mga kawaki. Lahat-lahat po kayo, ingat po dyan. Lalo na mga kababayan natin mga O F W. Ingat po kayo. God bless po. Huwag niyo pong kalimutan, paki-like, share, and subscribe. Bira na, hataw pa. Ma.
Ay,
Ay. Bira na, hataw pa. Ay. Ayan.
pera.
Bira. Hmm.
Umuulan na.
Ulan na ulan.
Sa mundo ng kawalan ng pag-asa, huwag kang huwag kang mawalan ng pag-asa. Aking kababayan, magtiwala ka sa iyong sarili. Ang pangarap mo'y abot kamay, basta magsipag at magtiyaga ka.